Ano, bigyan mo nga ng mga kalakal mo dyan, yung mga bata, oh, nag-ano sa sapa.
Oo, mangkalakal sila dun.
Asan ang kalakal? Bigyan mo.
Hmm, ito, ito.
Ha?
Naano yun, ang dami na. <clears throat> Malak- Oo, nasira yung ano harang.
Mm.
Ang naglagay pa doon yung kumuha ng basura. Sinadya para para yung pan masangit dia. Ilang ginahipon dia ang kuan.
Mm.
May nang ginakuha kada semana naipon dia nga.
Ang bata, oh, nangangalakal sa sapa. Kaluoy.
Oo, daghan yung kuha.
Hmm? Naman, oh. Ibigay mo yung kalakal natin dyan.
Kaya pa baka mayroon pa dito.
Yan, kunin niyo yung mga ano. Dapat may mga gloves kayo para hindi kayo, di ba madumi yung ano na yan? Ang mga batang nangangalakal dito, guys. Oh. Ito pa, ibig, ito pa ibigay mo sa kapatid mo. Kinain mo na yung ano? Oh.
Dito sa banta.
Nangangalakal kayo lagi dito sa may sapa?
Opo.
Anong ginagawa nyo?
Binibenta po yan.
Binibenta nyo?
Opo.
Mga plastic lang kinukuha nyo?
Lahat po.
Lahat.
Opo.
Ay, sorry.
Ah.
Ay, may mga kalakal pa doon sa kalan. Pero hindi na kayo mag, ano, mag, mangalkal dyan ng ano. Yung mga ganon, yung mga, yan, mga ganon na ano, bote.
Mineral?
Hindi yan?
Hindi. Hindi na po ito nabibili.
Hindi na yan nabibili yung mga ganon?
Hindi, ano, hindi na.
Opo, dati po binibili.
Ah.
Ito lang, mga upuan, ganitong plastic.
Opo.
Depende sa klase yung plastic. Eh.
Mga bakal-bakal, yun na lang ang nabibili.
Hmm.
Ah. Ayan. Para hindi na marami kayong mapulo, mapulot.
Ah, para mo na stock mo.
Oh, hala, naanod na.
Ano yan? Pwede pala ano, ah,
Opo. Para po lumiit.
para lumiit.
Mga
Para magkasya sa ako.
Dati, pwede po.
Wala yung mga bata. Oh, naanod. Ay, Diyos ko po. Dahil umulan, malakas ito. Ano?
Hmm.
Luminit po siya. Dati po.
Magkano naman ang kinikita nyo sa isang araw kapag nangangalakal kayo?
Depende lang po yun. Hindi naman po bababa sa 150.
Ah, di ba baba sa 150?
Yung mahal, yung ano no, yung tanso mahal.
Lalo po po yun.
Yero.
Mm.
Mura lang po eh, parang lata.
Ah, niliit-liit nyo para magkasya. Ah, ganon.
Pero liliit.
Ayan.
Dito sa magkata.